Hi guys. Oh, hi! Beshi, Boss Bim Channel. Nandito ako sa labas, Boss Bim, Beshi. Tingnan mo yung truck, oh. Ang aga ng delivery ng ano namin, ng delivery truck namin. Tingnan mo. Nakatambay lang ako dito, Beshi. Kasi ano, medyo maaga pa ako. Bakit walang dollar sign? <laughs> Yung dollar sign, <laughs> Beshi. It's not available right now. <laughs> Busy daw, sabi. <laughs> Di ba? Super aga pa. Thank you, thank you for coming. Tingnan mo, Beshi, oh. Meron pala ritong ano, ganito. Kasi medyo maaga pa ako sa ano, sa aking work, kaya nakatambay ako sa labas. Pero ang lamig, Beshi. Ang lamig. Tingnan mo ang kapaligiran. Diba? Hindi ko alam kung ngayon ko lang kasi napuntahan tong Beshi, bakit ikaw lang mag-isa <laughs> dyan? Kaya nga 'di ba puro mga uwak-uwak yung mga naririnig mo, oh. 'Di ba mga uwak-uwak. Naririnig mo ba, Beshi, yung mga uwak? Ayan oh, ayun yung mga uwak oh. Oo. <laughs> Naririnig mo pala. Kasi ano, 6:30 pa talaga yung pasok ko ng morning. Eh, 6 ano pa lang, 5:45 pa lang dito, AM. Pero yung pasok ko sa work, 6:30 to 2:30. Eh, medyo maaga pa kaya ayoko pa munang pumunta doon. Ngayon, sumabay ako sa kasamahan ko kasi nag-bus siya, nagbabas-bus siya. Kasi kung tram yung sasakyan ko, mamaya pa ako makakarating. Yan yung shop niya, yung may nakaparadang ano, yung truck ng Emlinar. Yung sa amin, dun sa harapan. Thank you, Beshi. <laughs> Tingnan mo yung uwak, Beshi, oh. Dumapo siya doon sa taas. May time lang akong konti, kaya May time akong konti kaya ano, kaya tambay-tambay lang muna ako dito. Tumatambay ako dito. <laughs> Thank you so much sa 1 million in the house. Madaling araw, beshi, ano, malamig. Wala akong magawa eh. Kasi nakatambay ako dito, wala naman akong kausap kaya <clears throat> nag-live ang person. <laughs> Pero saglit lang naman 'to kasi papasok din ako. <clears throat> Ganda ng view, no? Wow, beshi, thank you. Wala kasi akong makausap dito. <laughs> Hi, Fujiko X. Tamsak dan po, Ate Kim. Thank you so much. Wala kasi akong <laughs> makausap dito. Tingnan mo. Nakakatakot, di ba? Ang lamig. Nandito ako sa labas naghihintay. <laughs> Fujiko X, thank you so much for coming. Thank you sa patusok. Handa ako makinig. <laughs> Wala akong kausap dito, nilalamig na ang person. Ang ginaw. Papasok na kasi ako, ano, Fujiko X, kaso medyo maaga pa, kaya tumayo-tayo muna ako dito. Thank you, thank you. Mga uwak-uwak lang yung mga kasama ko dito, mga ano ng uwak, tapos nakatayo ako dito sa <laughs> yan, dyan <laughs> sa park. Di ba? Tapos dito banda. Ganda ng langit, no? Ingat ka po dyan. Thank you so much. Maraming uwak dito, Fujiko. <laughs> Buti nga hindi sila yung ano eh, 'di ba yung mga uwak eh parang nakakatakot kasi yung ang tutulis ng tuka. Tapos wala pang mga tao-tao dito. Puro ibon. <laughs> Puro ibon. Kasi ano pa, maaga pa. Mag-aalas 6 pa lang ng morning. Eh, ang lamig. Nag-live ako kasi wala akong makausap. <laughs> Naghahanap ng kausap.
Naghahanap ng kausap sa kadiliman. Takbo, takbo. Takbo-takbo muna, beshi, para sumigla dugo mo <laughs> dyan. Ang lamig eh. Ang lamig. <laughs> Ang lamig kaya. Super lamig. Fuji ko, mega mega love shout out. Kamusta ka na? Sabi ni Beshi Boss Beam Channel. Siyempre titingnan-tingnan ko rin yung oras. Para mamaya pupunta na ako sa shop ko. Pakita ko sa inyo yung ano, yung shop ko. Mamaya. Dun sa kung saan ako nagtatrabaho. I'm okay every day, Idol Boss Beam. Thank you so much. Sabi ni Fujiko. Lamig kaya? Malamig pa rin dito. Pero hindi na katulad ng dati na negative, negative. Naku, naku, naku. Dati-rate gusto kong ano, maka-experience ng snow. Ngayon ayoko na. <laughs> Kami papasok na, beshi. Okay, beshi. Salamat, salamat ha. Thank you so much. Maya-maya papasok na rin ako. Nagtambay-tambay lang ako ng konti dito. Siguro mga ano lang, mga 15 minutes. Pwede ba yun? Live ng 15 minutes, beshi? Hi, si Sasay 21. Thank you so much. Thank you so much. Tusok-tusok dan. Salamat, salamat. Nakatambay lang ako dito. Puro mga uwak lang kasama ko. <laughs> Aray ko. Kasi medyo maaga pa ako sa pasok ko. Ayoko naman pumasok agad kasi maraming work, maraming gawain. Pagod na pagod na naman mamaya yung person. Kaya yan. Boss Beam, sabi ni Sasay 21. Ma'am Sasay, mega mega love shoutout, sabi ni Boss Beam Channel. Puro mga uwak lang yun nandito. Tsaka mga konting sasakyan.
Nagtambay-tambay lang dito ang person. Pulutan ko yan. <laughs> Sa akin yan, ubos ang uwak. <laughs> Aray ko. Ipupulutan mo yung uwak. <laughs> Naku, marami dito, Fujiko X. Kaya lang, bawal naman. <chuckles> Bawal hulihin yung mga ibon dito, yung mga kalapate, pagala-gala lang dito. Daming kalapate, pero bawal yun. <chuckles> Mababan ka. Aray ko. Ipupulutan mo pala. Si Sasay, wala kang pasok? Dito kasi magsi 6 AM pa lang. 6:30 yung pasok ko hanggang 2:30. Nagpapa-good vibes muna ang person para pagdating sa work kahit pagod na pagod. Eh, <chuckles> good vibes pa rin. Ewan ko lang kung good vibes pa rin. Sarap niyan adobo. Adobo sa gata. Oh, masarap ba yung ibon, adobo sa gata? Lagyan ng siling labuyo, eh, pulutan talaga. Aray ko. Pulutan nga yun. Pwede ba yun, Fujiko X, mag-live ng 15 minutes lang, ganon. Yan, tinawanan ka ni Boss Bimbeshi. Kasi ano, <chuckles> pupulutan mo yung mga ibon dito. <laughs> Aray ko. Nakatayo lang ako sa ano, sa poste. <chuckles> Sa poste. Habang nilalamig, nakatayo sa poste. Pwede kaya lang liit lang, ah. Wala lang kasi akong ano, makausap dito habang nakatambay. Baka sabihin eh may hinihintay akong ano. At least pag nagsasalita, alam nila may kausap. <laughs> 'Di ba? Yun. Kaya nga. Kahapon 11 hours LS ko. Oh? Hindi ko alam kasi pang morning yung pasok ko dito, morning pa lang dito. Tapos ang labas ko 2:30. Nasa Pinas ka ba, Fujiko X? Beshi, nawala din FB mo kagabi. Hindi ko napansin na nawala yung FB kasi <chuckles> nag-live ako. <chuckles> Sinabi lang sa akin nila ano, nila Maring Jubes, tsaka nila ano, nila Mr. Pobreng Palaboy na nawala. Pero hindi ko alam. Pagbalik ko, pagkatapos ng live ko, ayun, okay na. Okay naman na.
Oh, naka 90. Oh, talaga? Wow. Grabe, 11 hours. Lahat nawala ang FB maintenance, Idol Boss Bim. Oo nga, maintenance nga. Pero hindi ko napansin kasi nag-live. Pati Messenger, oo, pati Messenger. Si Sasay 21 pumasok na siguro. Hindi ba late? <laughs> Kala ko nga na-hack FB. FB ko eh. Hindi ko ma-open. Akala din nung iba na-hack daw yung FB nila. Pero di ko kasi rin napansin. Oo, nawala sa amin dito taga Saudi. Beshi Boss Bim Channel, anong oras pasok mo? Anong oras na ba dyan? Fujiko X, nasa Pilipinas ka ba? Ang dami mong account, grabe. <laughs> Thank you so much sa mga patamsak-tamsak mo dyan. Salamat, Beshi Boss Bim Channel. Salamat, Sasay 21. Salamat sa 3 million in the house. Kanina 4 million eh. Sino kaya yung isa? Ah! Si Mr. Pobreng Palaboy. Hello everyone from Mr. Pobreng Palaboy. Patusok-tusok naman dyan, Mr. Pobreng Palaboy. Mamaya dadalhin ko kayo sa Pretty talaga, nambobola ka pa ha. Shout out to all of you. Thank you so much sa mga patamsak-tamsak nyo dyan. Wala lang makausap eh, nakatambay dito. Dadalhin ko kayo sa bakery. Dadalhin ko kayo guys sa bakery. How are you today, idol? Sabi ni Fujiko X. Inilalabas na niya yung paninda niya.
Na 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 na. Oo, may sasakyan. Ingat-ingat sa pagtawid. Thank you so much sa inyong lahat. Sa mga patusok-tusok nyo dyan. Yung shop nung friend ko, yan, dyan. Sumabay ako sa kanya. Yan, dyan. Sa Emlinar na yan. Yan. Tapos ako, yung shop ko. Ba't siya pumipipip? Kasi yung mga sasakyan dito, guys, ano, kapag nag-aabang, ay pag nakatayo ka dyan sa pedestrian, humihinto talaga yung mga yan. Basta may ganyan, humihinto talaga sila kasi ano, hihintuan ka talaga. Naririnig nyo ba yung mga huni ng ibon? Malapit na ang oras mo, baka malate, mawili ka. Di pa naman, dadalhin ko nga kayo dun eh. Thank you so much sa inyong lahat. Dadalhin ko kayo sa work ko. Kasi pag nakarating na ako sa work ko, magpapaalam na ako guys. Malapit lang dito. Lakad-lakad lang ako konti. Salamat sa inyong lahat. Thank you sa mga patamsak-tamsak nyo dyan. May gym dito oh. Ayun. Fujiko X, may gym oh. Baka gusto mo mag-gym. Ah, ito yung Hotel International. Yun. Ito yung Hotel International. Sa likod niyan kami dumaan. Hindi ko kasi alam yung way na yun eh. Yung pag nag-bus ka, kaya sumabay ako sa friend ko na kalapit ko lang ng shop dito. Yan yung hotel dito. Hotel International. Sa Maistra.
Thank you so much sa inyong lahat. Ang layo din pala ng lalakarin. <laughs> Hindi naman kalayuan, tama lang. Malayo kung naiihi na ako. Katulad ngayon, naiihi na ako. Yun. Ay ano, tignan mo yung view. 'Di ba? Ang ganda. Oh, malapit nang maka 20 minutes ang person. Perfect. Puro okay lang yan, Miss Kimberly. Exercise din yan, pangpatanggal ng mantika sa katawan. Sa bagay, ayan na yung delivery namin, oh. Nag-aabang. Yun. Yan yung delivery. Nag-aabang. Bok! Jutro! Samo malo. O, o, o. Hvala. Bok. Ha? Oh? Bok! Jutro! Nandito na yung mga bisita namin. Magpapaalam na ako, guys. Thank you so much sa inyong lahat. Salamat, salamat sa mga patusok-tusok nyo. Thank you, Beshi. Thank you, Mr. Pobreng Palaboy. Thank you, Fujiko X. Thank you, Sasay21. Thank you so much.